Lahat ng mga patay na katawan ay nagsimulang maglaho. Habang ang lahat ay nagtatangkang maunawaan ang nangyayari, isang malaking grupo ng mga goblin ang lumitaw at nagmadali patungo sa mga tao, nagdulot ng ganap na kaguluhan. Mula sa malayo, makikita mo ang magulong, brutal na laban. Ang mga goblin at tao ay nag-aaway na parang wala nang bukas. At sa itaas, ang anghel ay tila nag-e-enjoy, tumatawa na parang baliw, at may lakas ng loob pang sabihin na siya ay mapagbigay sa pagbibigay ng fifty thousand goblin ng libre. Si Ryu, sa kabilang banda, ay tahimik lang, nakaupo sa ilalim ng kanyang barrier. Hindi siya kumilos o nagpakita ng emosyon, kahit na nagiging wild ang sitwasyon sa labas. Matapos ang tila walang katapusang oras, isang mensahe mula sa sistema ang lumitaw. Ipinahayag nito na five one hundred thirty-four na tao ang nakatapos ng kanilang mga misyon na nagmarka ng pagtatapos ng round. At bigla, tulad ng paglitaw ng mga ito, lahat ng mga goblin ay naglaho. Iniwan nito ang natitirang mga kalahok na lubos na naguguluhan. Pagkatapos, ibinulgar ng anghel ang isang malaking balita. Dahil kalahati ng mga tao na unang dumating ay nakatapos ng misyon, ang iba ay hindi pinalad. At habang inihahatid niya ang balita, ang mga hindi pinalad ay nagsimulang maglaho. Ang kanilang mga sigaw at pakiusap ay umabot sa hangin, ngunit ang anghel, hindi man lang kumindat. Umupo lang siya roon, tinatangkilik ang drama na parang ito ay isang dekalidad na aliw. Pagkatapos, lumitaw ang notification mula sa sistema na nagpapakita ng ranggo ng lahat at si Ryu ang nasa numero uno. Nakakuha siya ng isa pang gantimpala para sa pagiging nasa tuktok na one thousand ginto. Samantalang ang lahat ay nakatingin kay Ryu na may mga naguguluhang ekspresyon habang napagtanto nilang siya ang nasa ranggo na isa. Dumating na ang inaasahang sandali. Ang anghel ay nagkaroon ng interes kay Ryu tulad ng inaasahan niya. Nakangiti, pinuri ng anghel si Ryu, kinilala na ang pagiging numero uno sa buong mundo, rehiyon, at sa ilalim ng kanyang grupo ay isang tagumpay na dapat ipagmalaki. Tinawag ng anghel si Ryu sa kanyang palayaw, Black Scythe, at tinanong siya kung paano siya naging ganon kalakas. Nagsimula siyang magtanong kung nakatanggap ba siya ng espesyal, natatanging kakayahan, ngunit huminto siya sa gitna ng pangungusap, sinisisi ang sarili. Sumagot si Ryu, nagtatanong kung hindi ba niya alam kung anong natatanging kakayahan ang mayroon siya dahil siya ay isang anghel. Ang anghel ay nagpanik at sumagot na siyempre alam niya dahil siya ay isang makapangyarihang anghel at nagtatanong lang siya.
Ngumiti si Ryu sa loob, alam niyang hindi niya talaga matukoy ang kanyang natatanging kakayahan. Pagkatapos, nagbigay si Ryu ng isang malaking hiling, humihingi ng pabor mula sa anghel. Naalis ang ngiti sa kanyang mukha. Maririnig mo ang isang pin na nahulog habang ang lahat ay nagulat. Si Ryu, na walang takot, ay nagsabi na ang mga gantimpala ay medyo pangkaraniwan at gusto niya ng mas maganda. Hindi makapaniwala ang mga tao sa kanilang narinig. Paano siya nakapagsalita sa isang anghel ng ganon? Ngunit ang anghel, tila nagagalit. Ang galit ay nag-aalab sa loob niya na parang bulkan na handang sumabog. Sa tinig na kayang magpabula ng gatas, tinanong niya si Ryu kung ano ang gusto niya. Si Ryu, na hindi nawawalan ng kapanatagan, ay nagsabi na gusto niya ng mas magandang gantimpala. Ang anghel ay nagngangalit, ang kanyang mga mata ay naging kasing itim ng kailaliman. Isang nakakatakot na aura ang umiikot sa paligid niya. Ang mga ugat ay lumalabas na parang siya ay handang sumabog. Dahan-dahan, ang kanyang kamay ay umabot na parang gusto niyang durugin ang ulo ni Ryu na parang ubas. Ngunit huminto siya sa gitna ng pag-abot. Naalala niyang hindi niya magagamit ang kanyang kapangyarihan na magpapa-explode ng ulo muli. Hindi pa. May limitasyon siyang isang beses sa isang araw at nagamit na niya ito dati. Sa isang biglaang pagbabago, nagkaroon ng ideya ang anghel. Sa isang mapanlikhang ngiti, sinabi niya kay Ryu na mayroon siyang gantimpalang tiyak na magugustuhan ni Ryu at dahan-dahan siyang bumaba sa lupa, sinabing karaniwan ay hindi niya papansinin ang ganitong matapang na hiling. Ngunit nagustuhan niya si Ryu at gusto niyang makipag-usap ng isa-isa ng pribado, sinasabi sa natitirang mga tao na maghintay ng sandali dahil babalik sila agad. Ang anghel at si Ryu ay umalis patungo sa gubat, iniwan ang mga tao na puno ng inggit. Lahat sila ay nag-isip, baka dapat din naming humiling ng mas magandang gantimpala. Ngunit mabilis nilang napagtanto na tanging isang pinakamataas na tao tulad ni Ryu ang makakagawa ng malaking hiling ng hindi, alam mo, napapabagsak ang kanyang ulo. Habang sila ay umalis, si Ryu ay lumingon pabalik kay Young Man na nag-iisip. Si Ryu ay nagbigay lamang ng isang tusong ngiti at nagpatuloy. Habang sila ay pumasok ng mas malalim sa gubat, tinanong ng anghel, "Bakit ka humahawak sa likuran? Hindi ako kakagat, sumama ka sa akin." At si Ryu ay tumango lamang. Sa loob, unti-unting nawawala ang anghel. Akala niya ang mga tao ay sobrang sakim at mayroon siyang, sabihin na nating, espesyal na plano para kay Ryu. Ang kanyang mukha ay naging masama at naglabas siya ng mababang, nakakatakot na tawa. Akala niya na kapag nakalampas sila sa isang partikular na bato, makakalabas na sila sa lugar ng surveillance. At doon niya makakamit ang kanyang paghihiganti, bibigyan si Ryu ng mabagal at masakit na wakas.
Nang marating niya ang tamang lugar, sinubukan niyang ilabas ang kanyang pinakamagandang ngiti. Sinasabihan si Ryu na malapit na siyang makakuha ng espesyal na gantimpala. Pero bigla, may isang kamao na tumama sa kanya. Bago pa siya nakapag-dodge, bam! Ang suntok ni Ryu ay nagpadapa sa kanya at ginawa siyang isang banal na nilalang na nagulat. Ang anghel ay nagulat habang ang gintong dugo ay tumagas mula sa kanyang bibig. Hindi niya maunawaan na siya ay sinuntok ng isang simpleng tao. Galit, pinilit niyang bumangon at hanapin si Ryu pero nawala na ang lalaki. Nang akala niya ay nakakuha siya ng pahinga, biglang lumitaw si Ryu sa likuran niya, handang makipaglaban. Sa isang mabilis na galaw, nahawakan ni Ryu ang kanyang pakpak at ang isa pang kamay ay nakalagay sa kanyang leeg. Ang anghel, na karaniwang may kontrol, ay nagpanik. Sumigaw siya sa kanya na lumayo, pero si Ryu, kalmado lang na pinunit ang isa sa kanyang mga pakpak. Tumama ang sakit sa kanya ng malakas at nawalan siya ng malay sa loob ng isang segundo. Nang bumalik siya sa kanyang katinuan, si Ryu ay abala na sa pagpunit ng kanyang isa pang pakpak at ang gintong dugo ay nagkalat at hindi niya mapigilang sumigaw sa sakit. Si Ryu, parang yelo, ay sinabi sa kanya na itigil na ang dramatikong palabas. Pagkatapos ay pinilit siyang ibagsak sa lupa, tinatapakan ang kanyang likod at hinawakan ang kanyang huling pakpak. Nakiusap at umiiyak siya, pero hindi nagpakita si Ryu ng kahit kaunting awa. Sa isang huling punit, pinunit niya ang kanyang huling pakpak habang sinasabi na ngayon ay hindi na siya makakatakas at maaari silang mag-usap ng mapayapa. Ngayon, ang anghel na nanginginig ay dahan-dahang humarap at tinanong siya ni Ryu kung siya ay nasasaktan. Pero hindi siya sumagot, kundi pinigilan ang kanyang mga ngipin. Pagkatapos ay ngumiti si Ryu at tinanong siya kung hindi ba siya nag-akala na kung hindi siya kumilos ng ganoon, siya ang nasa lugar niya na umiiyak sa sakit at ang anghel ang nakangiti ng labis. Nang marinig ito, tumayo ang anghel, nagpanik, sumisigaw, ano bang kabaliwan ang sinasabi ni Ryu? Tinawag niya si Ryu na baliw dahil sa pananakit sa isang inosenteng anghel. Pero pagkatapos, sa malamig na mga mata, kinuha ni Ryu ang punit na pakpak ng anghel at ipinakita sa kanya ang nakatagong kutsilyo na nakatago sa likod ng kanyang pakpak. Tinanong niya siya kung hindi ba siya nagplano na patayin siya gamit ang nakatagong kutsilyo. Ano ang gamit nito? Ipinapasok ito sa kanyang ari. Nang marinig ito, nawala ang salita ng anghel. Tumayo si Ryu, itinapon ang pakpak, sinabing ginawa na niya ito sa ika eighty-eight na pagkakataon at ito ay patuloy na nagbibigay kasiyahan sa kanya. Habang ang anghel ay nalilito, hindi maintindihan ang sinasabi ni Ryu, nagbigay si Ryu ng isa pang bomba. Tinawag niya ang anghel sa kanyang pangalan, Burial, at sinabi na alam niya ang lahat tungkol sa kanya at oras na para sa kanya na mamatay.
Ngayon, natatakot, galit at gulat ang halo sa maputlang mukha ng anghel habang iniisip kung paano nalaman ni Ryu ang kanyang pangalan na akala niya ay imposibleng mangyari. Sumagot si Ryu na walang silbi ang sabihin sa isang taong mamamatay na at inilabas ang kanyang kutsilyo mula sa kanyang imbentaryo, tinititigan ito. Lalong nagpanik ang anghel at nagsimulang sumigaw na kung papatayin siya ni Ryu, malalaking kahihinatnan ang mangyayari. Pagkatapos, sa galit at malalakas na boses, itinuturo ang daliri kay Ryu, banta niya na kung hindi siya titigil, gagamitin niya ang kanyang kakayahan at puputulin ang ulo ni Ryu na parang bula. Pero si Ryu ay kalmadong ngumiti at sumagot na maaari niyang gawin ang gusto niya, pero hindi niya magagamit ang kakayahang iyon dahil maaari lamang itong gamitin isang beses sa isang araw. Ngayon, ang anghel ay nagngingit-ngit sa kanyang mga ngipin sa pagkabigo. At pagkatapos sa takot, binalaan si Ryu na kung papatayin siya, hindi siya palalampasin ng kanyang mga kasama. Pero si Ryu, na may kalmado at nag-iisip na ekspresyon, ay simpleng nagsabi, "Mga kasama, sa aking puwit." Alam niyang siya ay isang birhen na loser na walang kaibigan at walang darating na tumulong sa kanya. Wala ring pakialam ang ibang mga anghel sa nangyari sa kanilang kapwa anghel. Dahan-dahang lumapit si Ryu sa anghel at siya ay nagsimulang magbanta tungkol sa kung paano siya magsisisi sa pagpatay sa kanya. Pero bago siya makapagtapos ng kanyang pangungusap, itinaas ni Ryu ang kanyang kutsilyo at lumapit sa anghel at siya ay nagsimulang magbanta tungkol sa kung paano siya magsisisi sa pagpatay sa kanya. Pero bago siya makapagtapos ng kanyang pangungusap, itinaas ni Ryu ang kanyang kutsilyo at itinaga ito sa kanyang dibdib ng buong lakas, pinunit siya. Ang gintong dugo ay sumabog sa paligid niya at siya ay sumigaw sa sakit. Gayunpaman, ang ekspresyon ni Ryu ay nanatiling malamig at kalmado habang siya ay nakatayo sa ibabaw ng kanyang walang buhay na katawan. Pagkatapos ay ipinaalam ng sistema kay Ryu na siya ay nakamit ng isang hindi kapani-paniwalang tagumpay. Siya ang naging kauna-unahang tao sa kasaysayan na pumatay ng isang anghel. Bilang gantimpala para sa gawaing ito, nakakuha siya ng dalawang gantimpala. Una, nakuha niya ang espesyal na esensya ng anghel, ang kanyang katas. At pangalawa, nakuha niya ang kakayahang Ruin Crystal. Ito ang buong dahilan kung bakit niya pinatay ang anghel at nagtagumpay siya sa kanyang layunin. Ang Ruin ay kilala bilang Ruin of Slaughter at hindi nag-aksaya ng oras si Ryu sa paggamit nito.
Nang kanyang i-activate ang ruin, nagsimula itong sumanib sa kanya at agad na ipinaalam ng sistema na siya ay nakakuha ng natatanging kakayahan na kilala bilang Butcherer. Sa kakayahang ito, sa tuwing papatayin niya ang kanyang target, lahat ng kanyang stats ay tataas ng one percent na ginagawang mas malakas siya. Hindi tumigil ang sistema dito. Ipinaalam nito kay Ryu na siya ay nakakuha ng titulong First Angel Slayer. Ang titulong ito ay nagbigay sa kanya ng malaking bentahe dahil kapag humaharap sa isang anghel sa labanan, lahat ng kanyang stats ay dodoble, na ginagawang isang nakakatakot na kalaban. Ngayon, ang pinakamahalagang gantimpala ay naghihintay kay Ryu habang hawak niya ang espesyal na katas ng anghel sa kanyang kamay. Ipinaliwanag niya na ito ang tanging dahilan kung bakit siya nag-risk na patayin ang anghel. Ang espesyal na katas na ito, pagkatapos ng pagkonsumo, ay magbibigay daan sa kanya na baguhin ang kanyang klase sa Grim Reaper. Ang klase ng Grim Reaper ay itinuturing na natural na kaaway ng mga anghel na ginagawang isang nakakatakot na kalaban si Ryu laban sa kanila dahil ang mga anghel ay magiging sakit sa ulo sa hinaharap. Nagpatuloy si Ryu na ipaliwanag na sa mundong ito, sino man ay maaaring makakuha ng klase, ngunit ang proseso para makamit ito ay nakabalot sa misteryo. Unti-unting natuklasan ng mga tao ang mga pamantayan sa pamamagitan ng pagsubok at pagkakamali. Halimbawa, maaaring makuha ang klase ng mandirigma sa pamamagitan ng pagpatay ng tiyak na bilang ng mga goblin sa loob ng isang tiyak na oras. May kabuuang thirty klase na available, ngunit ang ilan ay natatangi at maaari lamang makuha sa pamamagitan ng pagtupad ng mga espesyal na kondisyon, tulad ng pag-inom ng espesyal na esensya ng anghel. Ang mga natatanging klase na ito ay mas makapangyarihan kaysa sa karaniwang klase. Nasubukan na ni Ryu ang lahat ng klase sa kanyang nakaraang nineteen ninety-nine na buhay at natagpuan na ang klase ng Grim Reaper ang pinakamahusay na pagpipilian na nagbibigay daan sa kanya na makipaglaban sa mga anghel sa pantay na laban sa hinaharap. Hindi nag-aksaya ng oras si Ryu sa pagkuha ng kanyang mga gantimpala para sa pagkuha ng unang pwesto sa buong rehiyon.